Namuro, di ba? Yan, bango, no? Ayan, no? Sa kala nila yung sa kubeta natin, walang Poso Negro. Mayroon po Poso Negro, eh. Ang bango, yan. Luto na yan. Kuha kang tilapia, tilapia, tilapia. Ano yan? Kuha kong itlog na maalat si Madam. Birthday niya, mga idol. Happy, happy birthday, ha.
Thank you po, thank you po.
Salamat sa matagal na nating ano, anong tawag doon? Anong pinagagawa nun? Pinalaban tayo. Salamat, happy, happy birthday, ha.
Thank you po, thank you po.
Madam, yan.
Kon George ing driver ku.
Ay, shout out sa George, Sa London.
Muli na keng dos. London po, London.
Sige, shout out mo na lang.
Shout out mo na lang ang lagyo. Hazel!
Kenneth! Yung anak ko, i Hazel, i Nina,
Mina,
Sa London.
London po.
Kenneth.
I Tia, i Tio.
Tia, Tio. Hi, hello. April 2.
Miyerkules.
Ah, pwede kang magdalang itlog ng puro doon.
Sinali na ako.
Ah, bumili na.
Yan po ng tray.
Ay, ikaw, taga saan?
Gandas ni.
Ah, ito, taga sa Kapampangan po, yung Gandas, Gabi.
Sister,
Gabi.
Gabi. Kaya nanu ito sinabi mo nandin?
Buti.
Buti.
Ay, idol.
Kami. Walang kamatayan Tilapia.
na tilapia.
Oo, oo. Saan po kayo? Saan? Ay, ay, ay. Takot, takot, takot.
Good morning po.
Saan po?
Sa Dila-Dila, Santa Rita po.
Sa Dila-Dila, Santa Rita. Halika rito. Ayan, nakabidyo tayo rito.
Idol,
Norway. Oh, shout out mo yung mga taga Norway.
Taga Dila-Dila, Zone 3.
Ayan, oh. Oh, masarap na ano.
Tostado po galing sa amin.
Ito galing na Dila-Dila.
Dila-Dila po. Opo.
Yung doon, kanina, Gabi-Gabi. Ngayon, Dila-Dila.
Oo, Tangtang.
Mamaya niya, mamaya. Salamat, ha. Huwag kayong alis, ha. Oh, picture mo rin, dira, dira, dira. Dito kayo.
Idol po kayo niyan.
Dila, Dila, Dila.
Opo.
Galing ng Norway. Salamat po, ha.
Talagang dinayo na ko po rin.
Shout out po sa mga taga Norway. Salamat po, ha. At huwag kayong alis, ha. Kakain kayo, ha. Okay, okay muna. Doon ka rin, dito ka, oh.
Oo, oo.
Mga taga saan po? Ay, dito, dito. Dito tayo, dito tayo. Madilim dito. Dito, dito, dito.
Yan, maliwanag.
Dito, dito, maliwanag. Dito, dito. Ito, mga kamag-anak ko, yan, Catacutan. Catacutan, galing ng Concepcion, Tarlac.
Jen, dito ka, saglit lang po.
Ay, ano to, nasaan po sila? Gaganda naman pala. Oy, dito kayo iba. Ay, dito muna. Ay, kayo lang. Ito, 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 ito.
Ah, picture.
Mga kamag-anak, ah. Uy, nahulog. Nahulog. Ini ka, may kumakain. Sige na. Kaya mama ko na,
One, two, three. Isa pa po. One, two, three.
Anak, ha? Kaya ko mama ko po.
Kami naman. Ako po.
Ha?
Ano, ano? One, two.
Opo. Tara, tara, tara.
Mexico naman kayo.
Mexico, reni, taga Lubao, Lubao, yan. Ikot mo, Rudy, oh. Ay, salamat, ha. Huwag kayong aalis, ha. Kakain tayo dyan, ha. Hoy, huwag kayong aalis, ha. Pasyal-pasyal muna kayo dyan. Salamat. Maganda, maganda. Ito, idol.
Morning, idol.
Huwag kayong aalis, ha. Kakain tayong tilapia, ha. Shout out, mga taga. Salamat, idol, ha. Malamig dito, idol, ha. Dapat nakasambra kayo. <laughs> Eh, hindi na.
Ay,
Ito, taga
Video, video.
San Miguel, Bulacan.
Oh, dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Mga taga San Miguel, Bulacan.
Ayan po, halika rito. Ayan, oh. Shout out po, taga San Miguel, Bulacan. Uding TV. Douglas, idol, shout out. Mga kasamahan mo. Tsaka si Mayor at saka Vice Mayor. Dito raw mag, ano yung mga anak niya?
Picture ba?
Lilibot. Tapos papakainin kayo ni Idol, ano? O may baon kayo? Ayun na, ito po si tatay. Tatay.
Kaya siya po.
Ilang taon ka na?
Ilang taon ka na kanu?
Bata pa, bata pa. Oh. Salamat, ha. Libre, libre lang ang dialysis niya.
Oo, ngayon po. Pero yung mga gamot, mahal.
Mahal lang ba? Marami, panghingi natin ng ano, ng gamot sa yan. Puso saging. Maraming puso saging dito, mga idol, saba. Yun. Kunin pa natin yung medyo matigas konti. Masarap yung ano, yung malambot. Sahugan natin ng atay balon-balon at saka dugo. Asim-asim, ano. Ako gusto ko magaspang sa ano, sa puso na saging. Mga idol, ilagay natin dito sa may tubig na may suka, na may asin, yan, para hindi manilaw. Good morning, good morning. Huwag natin sa puso. Masarap na dito, no? Saka, ano lang, <laughs> <laughs> Yan po yung ano, yung pinausok ko. Masarap yan. Lagay na natin yung atay balon-balon. Nasaan na ba yung balon-balon?
Ito, ito, ito.
Atay balon-balon na para sa sisig puso. Manyaman, manyaman. Pirito lang natin ng konti yan. Sisig puso, mga idol.
Lalapit ko siya ng kanyaman.
Ay, siyempre. Oo, oo, lalapit.
Tata, pareng Darwin, ano?
Lo, Darwin, yan, oh.
Nyaman ing luto na nga ito.
Mag-asawa ka na. Mag-asawa ka na naman, pang sampu na yan. Lagay mo na, ano, itag. Mukhang itag ito, ah. Singkit din naman, ah. Yan.
Ito po rin, oh.
Ha? Yan, oh. Tignan mo naman, Rudy Boy.
Yan, sahog pa lang, ulam na.
Sahog pa lang, ulam na. Kunin mo yung puso saging. Lagyan muna natin ng kamatis. Kamatis, yan. Kamatis. Para sa sisig puso. Yan.
Karakal, oh. Daan baragbag.
Huwag muna, huwag muna. Igigisa pa natin yan, ha. Nakalagay. Yan. Yan, oh. Bawang sibuyas, mga idol.
Yan, ubos mo na.
Ubos na yan. Order na yan. Maraming sibuyas, eh. Binigyan kami ni Rex, ano? 500 kilo, ay, 100 kilo ata yun.
Ito lahat ang truck niya.
Isang truck, oo. Kumuha kami kawayan, eh. Binigyan kami isang help na sibuyas. Salamat, Tatay, tsaka kay Rex, tsaka kay Nanay. Tsaka sa mga nagluto sa amin sa Pantabangan. Ayan. Shout out po sa aking, pinasyal na naman ang aking idol na si Raymond Ronquillo kahapon sa Emang Pulo. 20 minutes lang, mga idol. Sandali, nandun na kami. Yung tinitinda nito. Tingnan mo nga ro. Titinda tayo.
Puso saging, bilhin na po kayo.
Bilhin na kayo ng puso na saging. Ayan, o. Pagkalabas na yung rumasa, Rudy Boy, lagay na natin. Halo na natin yung itag at saka ito. Yan. Yaman, mga idol. Walang tubig yan, ha. Hindi natin lalagay ng tubig yan. Suka lang. Yan. Puso na saging. Ang dami. Ito, isa pa. Dami namin natin kasi, oh. Yaman, manyaman. Oh, haluin. Paminta. At saka Magic Sarap, baka naman, Magic Sarap. Yan. Atay balon-balunan yan ang sahog niya, tsaka pinausok, mga idol. Tutubig mag-isa yan. Yan, oh. Puso ng saba yan at saka katandan. Hindi po pinipisil yan. Lalagyan lang namin ng konting dugo nito. O, pwede rin gata, no? Sarap din ang gata nito. Yan, pagka nabagsak na po yung kanyang rumasa, yung kanyang katawan ng ano, lalagyan na natin ng suka. Pampaasim, mga idol, yung suka. Yan, manyaman, masuka. Natin, no?
Natin haluan dahil sa na ano na yung asim na suka. Yan. Bango. Ayan ang puso, saging. Lutong Kapampangan. Manyaman. Mga idol. Dito, pang. Manyaman, manyaman. Magic sarap. Manyaman. Dahon ng ampalaya. Yan, magandang mantika yan, mga idol. Para marami tayo sibuyas ngayon, no? Sawa-sawa tayo sibuyas ngayon, binigay nila. Ay, ayan. Ampalaya. Nakabili ka ng kamatis? Magkano ang kilo? 20. Ang baba, no? Kawawa yung mga nagtitinda. Idol, oh. Repeat na patis baka naman. Sardinas, mga idol, yun. May fried rice. Baka naman, yun. Durugin lang natin yan para malasa yung ano. Minsan maganda raw yun sa katawan yung sardinas. Maganda raw sa katawan, sabi nila. Para, ano, ginisang ampalaya, mga idol. Maulan na umaga, bukas marami kaming palakayan pagka ganyan. Pagka maulan. Ito, mga idol, pagka kumukulo-kulo na yan, lagay natin ang dahon ng ampalaya. Yun na. Paminta, mga idol, ang paminta. Kumukulo na po yung sabaw niya. Pwede na natin lagay yung dahon ng ampalaya. Kulo ng ganyan, lagay na po yung dahon ng ampalaya. Marami yan, mga idol, ito pa. Marami natin at maaga si Jeffrey. Yan, oh. Dami. Takpan mo lang yan, mga idol. Sandali, lo. Pagka bumagsak na ang, ano, tortang sibuyas. Ayan, oh. Para tayo dyan. Masustansya. Para sa tortang, kuha kang dahon ng malunggay. Takbo ka, pungay, pungay, pungay. Takbo ka doon, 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 doon. Bilis, ano. Ayan, hindi tayo makaka-copyright sa mga ano yan, yung mga nangangampanya yan. Bagay, Kopiko naman ata ang Kopiko, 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 Kopiko. Tayo Kopiko. Magkape ka muna kayo, oy. Pakasama niyo pa lang na sibuyas, mabubusog na kayo. Ano mo yan?
Hi!
Yung tortang, ay, ano, okoy na sibuyas. Ang patis para may timpla. Yan. Abot mo yung Magic Sarap naman, baka naman. Yan.
Idol, pakanyaman mu yan.
Opo. Bukas yan, oh. Pang ano na yan, pang 100 kilo na yan. Pero Sabado ngayon, bukas Linggo, pupunta sana kami ng ano, ng Vietnam. Kaso na ano, nalipat sa Bangkok, Thailand. Kaso kahapon ata, medyo yumanig sa ito, gayahin niyo to. Lutong Kapampangan yan, yan, oh. Paminta, yan, oh.
Lagat puso, oh, niya.
Gisa mo muna yan. O, lagat puso, sahog puso. Sahog natin at balon-balonan at saka dugo. Parang dinuguan. Pwede rin yung gata. Masarap. Yan, oh. Morning. Hindi na tare. Maganda, maganda daw po yan. Ayan, tare. Yan ang luto Kapampangan. Na ano daw ata ngayon yung ano ng Kapampangan eh. Kaso inaano ata ngayon ni, ano, ni Presidente yung ano eh, yung culinary, yung ibang luto. Marami na kasi culinary yung nagluluto ngayon eh. Pero yung luto Kapampangan po talaga malasa. Kahit hindi ka mabait, malasa, basta combination ng ano, ng pagluluto. Wala na po yung ano, yung again. Yan, pinakunwari lang yung kanina, yan, pero yan, na ano natin, paparotis. Pinalo natin, nandito pa isang. Okay, di ba si, ano, kasi kinakain yan, yan. Yan po yun. Ginisang itlog na may kasamang ano, sibuyas, mga idol.
Masustansya yan.
Masustansya po pagka ganito. Pagka na, yung malunggay po, napakaganda na, ano, may lasa rin sa niluluto. Ano. Nakuha ko yung sibuyas natin, ready. Kung sa sasikan ito, anak eh, kung papatay rin. Eh, kung sa sasikan ito, anak eh. May timpla na po yan, sibuyas yan. Ano? Abot ng asin, asin, asin.
Asin daw.
Asin, asin. Asin, asin. Ayan po yan. Ay, dalawa sako kasi natin. Huwag na kaya ang patuyo na ganito yung asin natin, ano?
Kilala mo rin kayo din, idol.
Ito, makakalimutan ko na. Ang dakal lang kanina. Okay. Ang dami. Itlog. Ano, ilang tray, ano? Yan. Tortang. Ayan, oh.
Wala na tayong buro ni Idol.
Buro. Marami tayong buro. Isang timba ang luluto natin ngayon. Ayan. Para mahalo todo yung ano, yung itlog. Manyaman po ito, manyaman, masibuyas.
Sarap po.
Panlalaki yung sibuyas, yung papaya, pang ano, pantanggal ng panglalaki. Ito, diba? Ayan.
Para hindi madudulok. Ganyan lang pagluluto. Para lang tayo nagsasabu-sabu. Good morning, good morning, idol. Ayan, paluto na po yan. Paluto na po yan. Manyaman, manyaman. Yan. Ang ganda, no? Oh, yun, luto na yan, Rudy Boy. Good morning, good morning. Yan, ano? Oh. Ayun, ayun, ayun. Mga lang yan. Talong na may maraming sibuyas, mga idol. Tilapiyang walang kamatayan, yan. Tilapiyang walang kamatayan at saka buro, at saka itlog. Kulang ata. Parang nakakahiya sa mga bisita natin. Ayan, ang dami nila. Ayan. Lagyan na ng kanin. Ba't hindi pa nilalagyan ng camera? Ayan, mga idol, taga Concepcion Tarlac, mga kamag-anak. Ayan, Catacutan, no? Ayan, no? Isa na Regat, ayan, no? Regat, Catacutan ng Capas Tarlac. Isa ko yan, ayan. Nandito yung mga kamag-anak. Okay. Ayan yung camera, ready. Dila-dila.
Dila-dila sa
Tarlac. Okay, mga. Huwag na patay natin. Bote, bote.
Idol!
Hindi niyo kayo yung ano, camera.
Rudy Boy! Hindi kami nakikita, Rudy Boy. Rudy Boy!
Rito, ayan. Ito.
Mexico.
May Mexico, ayan, no? Pakainin niyo ng buro. Mexico.
Mexico po.
Mexico sa Mexico. San Carlos. Galing ng ano, galing ng
San Miguel.
Ay, ito, taga saan? Ay, ito, San Miguel, Bulacan.
Papasama po namin yung nanalong representative ng Region 3.
Ano? Doon ka rin.
Representative po ng Region 3.
Representative ng Region 3.
Ayun po, yung bata po. Yung bata. Bata po mag-drawing.
Congrats, ha? San Miguel, Bulacan.
Opo, San Miguel, Bulacan.
Ito yung magaling na bata. Panalo.
Representative yan, nanalo po yan. Nung Saturday lang po champion.
Oh, no, ano ginagawa niya?
Pinta Husay po. Nagpe-paint po.
Oh, magaling mag-paint. Oh, mag-paint ka.
Palaban po siya ng Region 3.
Pagka pinainting mo si Rudy, yung ilong niya, tangusin mo, ha?
San Miguel.
San Miguel, ikaw, San Miguel.
Lubao po.
Lubao, Lubao, Lubao. Lubao. Idol. Yan, yan, talapia, yan. Talapia buro, talapia buro. Yan, talapia buro. Ito, taga saan?
Bataan po kami.
Bataan, doon ka, Rudy, para hindi against the light. Yan. Tayo, yan, talapia buro, talapia. Ay, yung ano, yung omelette.
Omelette.
Ay, yung ano, Tikman lang, ha, para meron.
Idol.
Oo.
Healthy. May malunggay.
Tikman mo kung alin ang masarap kasi binigyan kami 200 kilong ano, bigas, ano, sibuyas.
Tikman lang, tikman, tikman. Wow, lahat. May buro pa yan. Mayroon pa Manyaman, manyaman.
Wow, sarap. Manyaman.
Manyaman. Dito tayo, dito tayo. Yan, nagdasal na daw sila.
Omelette. Omelette, mga idol.
Para sibuyas.
Pogi.
Konti-konti lang muna para maabutan lahat. Matikman nyo lang yung buro. Yaman. Tirahin mo nga dito, nahihilo na ako rin. Kaya mo, kaya mo? Ay, bigyan mo. Patulungan, patulungan. Ay, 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 bigyan. Tulungan mo nga yan. Bigyan mo. Sandali, sandali. Ay, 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 ay. Ay, Ganito, para abutin ng ganito na, oh.
ay, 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 ay.
Kunin mo lahat. Ay, sabi mo. Baba, baba.
Bibingka yan?
Saraw, saraw. Ampalaya lang siya, idol, eh. Sabaw. Sabaw na masarap. Nyaman na? Anyaman na, Rudy Boy? Sarap niya. Sobra. Ito, may kasama sardinas. Maganda sa katawan ito, mga idol. Nga, mga? Masarap talaga. Ay, kuha kayo ampalaya nyo, ulam nyo. Para maano kayo mamaya, puro na lang kayo baboy. Oh, tignan nyo naman, ang sarap-sarap niya. Oh. Mainit eh, kaya hindi ko na kinamay. Lapit mo dito, Ricky. Oh. Sarap niya. Patayin mo na, siyempre. Sarap. Bigyan mo si ate mo. Bigyan mo si ate mo.